Magandang araw mga kahanda! Ako po si Franz.
Ako naman si Marie Chris.
At ako po si Jess.
At welcome sa LindolAlert, ang programa magtuturo sa inyo kung paano manatiling kalmado at ligtas sa panahon ng lindol.
Ah! Lindol! Anong gagawin ko?
Marie Chris, ang lakas! Help!
Kalma lang mga girls, huwag magpanik, sundan lang natin ang tatlong hakbang, ang duck, cover, and hold. Una, duck. Yumakbo agad para iwas tamaan ng mga bagay.
Pangalawa, cover, magtago sa ilalim ng matibay na lamesa, protektahan ang ulo at leeg mo.
At pangatlo, hold, hawakan ng mahigpit ang mesa hanggang huminto ang paglilindol.
Buti na lang, alam natin ang gagawin. Kinabahan ako, promise.
Ha, Mika, muntik ka nang tumakbo palabas, ah.
Bawal yan! Tandaan, hindi dapat tumakbo palabas habang lumilindol. Delikado yon. Ngayon, pagkatapos ng lindol, ano naman ang dapat gawin?
Aba, syempre! Lumabas sa open area, iwasan ang pader, poste, at puno.
At siguraduhin may dala kang emergency kit. May tubig, may pagkain, may flashlight, at may first aid kit.
Tama, tama yan. Lagi may naka-ready to go bago sa bahay. Mga kahanda, tandaan, huwag magpanik, huwag gumamit ng elevator, at sundin sa mga official announcement mula sa mga otoridad.
Mahalaga rin na may komunikasyon plan ang pamilya para alam niyo kung saan mapupunta kung sakaling magkahiwalay.
At higit sa lahat, manatiling kalmado. Kasi kung kalmado ka, mas makakaisip ka ng matama.
Sa panahon ng lindol,
Ang handa,
Ang ligtas!
laging handa, ligtas ang buhay.
ligtas ang buhay!
Ito ang LindolAlert, hatid sa inyo ang mga kaibigan sa kaligtasan. Maghanda palagi para iwas disgrasya. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.
Awesome job. I love the branding, mga.